Yon! At dahil hindi pa masyadong malakas ang katawan natin ngayon, simpleng DIY muna tayo. Hanap tayo ng mga sira-sira dito sa bahay at subukan nating ayusin. DIY tips sa mga marikoy na wala yung kanilang asawa, mga OFW, nag-a-abroad, at sigurado namang kayang-kaya nyo namang gawin dahil madali lang at yung mga gagamitin natin ay siguradong nandito lang sa inyong, nandyan lang sa inyong mga bahay. Ayan, panoorin natin at ang napili natin gawin ay ang nasirang self-closing door namin sa CR. So, ayun nga, habang brown out at ako'y namamahinga, yun ang naisip kong gawin kaysa nakahilata at titigan ng bill sa kuryente, gawin na lang natin yung mas kapaki-pakinabang na bagay. Kayo ba ay nahihirapan sa mga sabitan nyo sa bahay na palaging lumuluwag at natatanggal? Eto lang ang gawin nyo, kuha lang kayo ng barbecue stick o kahit na anong kawayan na same lang yung butas na paglalagay nyo ng screw. Pagkatapos ay pukpukin natin ang martilyo natin na hindi na mahitsurahan.
Pero wag ka, antik na yan. Marami ng bahay ang nagawa niyan.
At ayun na nga, pag naibaon mo na ng sagad, ayun na, putulin na natin. Yan, putulin natin. Madali lang naman, easy easy. Kayang-kaya nyo yan mga marikoy. Lagyan lang natin lahat ng butas yung mga lalagyan natin ng screw. 100% napakatibay niyan mga marikoy at parikoy. Mas matibay pa sa pagmamahalan nyo.
Uy, sorry, sorry, sorry.
Joke lang ho. Mas maganda pala dyan mga marikoy, yung saktong-sakto yung kawayan na gagamitin nyo, saktong-sakto sa butas. Alam naman natin ang kasabihan, mas masikip, mas matibay. Ayan nga pala yung nasira nating self-closing door at yung parang brown na yon sa screw, yun yung tinatawag natin na tox. Lumuwag na kasi siya kakabukas sara kaya ayun, natanggal na. Screw na natin para makita natin kung matibay nga talaga tong pinagagawa natin na to. Ay mukhang matibay nga, ay maganit eh. Sabi nga sa kasabihan ay mas mahigpit ay mas makapit.
Gayon, gayon. Meron ka namang gayon kasabihan?
Ay oo, Marikoy, kitang-kita naman din eh, parine at iyong testing eh. Tingne at kainamang pagkatibay na re. Yon! Tapos na mga Marikoy at Parikoy. Kung nagustuhan nyo naman po ang video ito, pwede nyo pong i-like at i-share for more DIY tips ni Seamangyan. Pwede rin kayo mag-comment. Thank you for watching.